Sa mga sangkap pa lang, alam kong may ideya na kayo sa didiskartehan natin ngayong pang-ulam. Double purpose na dahil masarap din itong pangpulutan. Natsyempohan natin ang bagong katay na baboy. At ito nga, bituka ang aking nakursonadahan. Ang palagi nating diskarte dito ay yung may sabaw. Pero for today's video, gagawin ko naman itong kinilaw. Kilawing bituka ng baboy. Habang pinakukuluan ko ang bituka, sunod ko namang inintindi ang mga rekadong aking gagamitin. Sibuyas, luya at siling haba. At nagpiga rin ako ng marami-raming kalamansi dahil yan ang gagamitin nating pang-asim. Pagkatapos ka ng dalawampu't limang minuto, medyo malambot na ang bituka at sa tingin ko'y pupwede na. Palalamigan ko lamang ito ng ilang saglit at saka naman hihiwain ng maliliit. Pagdating naman sa sukat ng hiwa, bahala na kayo sa inyong kursonada. Ayon nga sa kasabihan mga bossing, sa hinaba-haba man daw ng prosesyon, sa simbahan din ang tuloy. Kaya ito, titimplahan ko na. Ang importante lang naman sa kilawin ay syempre dapat may luya at may sandamukal na sibuyas. At syempre hindi pwedeng mawala ang pampaasim na kalamansi o suka. At yung ibang mga sangkap, pang-arte na lang at pangpaganda ng itsura. Pero mas masarap pa rin kung kumpleto dahil malaki rin ang ambag ng mga ito sa sarap at lasa. Inilipat ko lang ito sa mas malaking lagayan para mas mahalo ng mabuti at kumapit ng husto ang mga nilagay nating pampalasa. Grabe, napakabisa ng itsura. At itsura pa lang, masarap na. Ano pa kaya pag natikman mo na? Abay, pagpasensyahan nyo na kung natakam ko kayo nang wala sa oras. At alam nyo na ang sistema mga bossing, sa susunod na kayo magluluto, pwedeng pwede nyo po itong gayahin. First class na, quality pa. San pa kayo mga bossing?